Kita po ako sa inyo yung nakakamiss pag yung high school life. Boy. Alam niyo ba nung high school, di, di ba, yan ang school. Ganyan kami, kalde-kaldero kami. Promise.
Ay, ko yan.
Kaya lang, mas social kayo. Nuggets, hotdog. <laughs> Ang sarap.
Yes. Siomay.
Away, masyomay pa. Kaya lang, ba't nasunog ang isang hotdog? Sino nagprito?
Si, si Dave.
Naka! Ano pangalan niya?
Dave. Mabait po yan.
Mm, oh, sige, sige. O, kain na kayo. Ang sarap naman yan.
Kakain po dito.
Ano naman to sauce?
Ano po, gawa din po niyan.
Ah, kayo gumagawa. Parang ngayon ko lang siya nakita. Hoy, dapat haharap kayo dito. Huwag kayo mahiya sa akin. Grabe naman kayo. Bumati muna kayo sa ating mga viewers.
Good morning po, mga Sweet Mary.
Mm, magyaya... Oh, sabi, kain po tayo.
Kain po.
Oh, sige, kain lang kayo. Dito lang ako.
Nahiya po sila.
Eh, wag gawin. Bakit uh, upuan? Ayun na, ang sarap kayang ganyan, no? Umupo kayo dito. Usog mo na lang dito yung halaman na, ano.
Wala kayong dalang plato, Day? Ay, ano?
Ah, ah.
Dala ko yun.
Diyan lang kayo. Huwag kayo mahiya, ha? Kain lang kayo dyan. Nahiya pa sila. Okay lang yan. Natural lang yung ganyan. Kasi nakakamiss yan. Alim, alimbawa, alimbawa, magkakapamilya kayo.
Ah.
Yan ang mamimiss nyo pagtanda nyo. Okay? Kaya, enjoy nyo yung ganyang style. Mm. Sabi nga, yung ano pa doon eh, yung mga classmate ko, natatapon pa sa, ano, sa lupa. Pinupulot pa namin. <laughs> O sige, pag nag-pray kayo, dito na lang yan, ha? Enjoy nyo lang, ha? Maging ano, usog mong konti yung ano, pogi. Ah, yan. Si, yan. Nasaan yung isa?
Ano, bumaba na po sila, baba.
Ah, bumaba. Okay. Enjoy nyo lang, ha? Enjoy lang. Hintayin nyo na lang yung kasama nyo, tapos sabay-sabay kayo mag-pray.
Hello po, mga Sweet Mary. <laughs> Uy, iniwan niyo pala si Floyd doon. Ganun ba, isa to ata. Ano ba? Ay! Ay! Okay na yan. Ayos mo, may dala ko. Huwag sabihin hindi ka kakain, ano. Jay. Wala kang plato? Naghugas na rin ako kanina. Naghugas. Wait lang, wala pa yung kutsara. Para na lang sa akin. Ano na ulam? Ano na agad? Ano ba? Sige,
Hmm. After nyo kumain, meron kayong ano, Pringles. Ah.
Thank you po.
Mm-mm. O sige, mag-pray. Sino magpe-pray sa inyo?
Ano po? Slide po.
O sige.
Hindi. Hindi.
Palayo namin sa pangalan ng Diyos na Panginoon sa lahat ng mga pinapalila po namin sinasamba sa iyo dakilang nakakapit. Salamat po sa bawat araw. Salamat po sa pagpapalala po sa pagpapalala po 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 maaasahan. Dahil po namin po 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 sa amin po na sa mga araw po. Patuloy po namin, lagi kami namin po sa Panginoon at patuloy na karangalan po po namin sa aming bawat galaw. Patuloy na pagtulong po namin sa aming sa pangalan ng Amen. Ayan. Kain po. Kain po, kain po. Kaya nanay yung tumba yan. Bakit sinabi niyo naman di nyo kaya tumba yan? Hindi ko kakain. Hindi na kinakaya. Oh. Ilan ba? Ayun lang yun. Ayun, ayun, awa na ito.
May the mind of Christ my Savior live in me from day to day. By His blood and power controlling all I do and say.
Ayun yung hotdog na itim.
Ang tahimik nyo naman kumain yata.
Pa?
Ang tahimik nyo kumain.
Ako tahimik po talaga kami kumain dito.
Ah, gano'n na. Kain na kayo, kain dyan ah. Huwag kayo mahiya, okay?
Kain po.
Enjoy lang kayo. Ayun, sarap talagang ganyang kumain. Tapos tuyo. Hindi kayo nagtutuyo.
Wala po kami nakita tuyo po eh.
Ah, pero mahilig kayo magtuyo.
Ah, po. Di ba tayo?
Ah, nagtutuyo din pala sila. Yar. Nakakamiss. Mga classmate ko high school, shout out. Tignan yung ginagawa nila, parang tayo lang.
Ito sasawsaw kaysa walang kanin na pagkain ng ulam.
So, may business silang siomay?
Ba?
Nagbi-business silang siomay?
Hindi ba, binili po namin ba?
Yung pirito, tapos pinirito nyo?
Awa.
Mm. Kami noon, share-share kami. Halimbawa, ten pesos, ten pesos, tapos bibigyan kami. Ganyan din, ganyan din ang ginagawa namin noon.
Ay, hindi.
Masaya. Nakaka-enjoy.
Ano? Hindi, hindi talaga eh.
Ang sarap na.
Kahit wala tayong magana, tapos
Sarap, di ba ang kain nila, no?
Oo nga.
Ay,
Kahit na madaganyan, di sila mana, ano.
Ban.
Ano sausawan niyo?
Toyo.
Yung sauce ng ano, uh, siomai.
Kain po. Kain po tayo.
Sige, salamat.
May garlic.
Tapos na kami. Salamat.
And may the word of God dwell richly in my life from hour to hour, so that all may see I triumph only through his power. May the peace of God, my Father, rule my life in everything, that I may become to comfort the sick and sorrowing. And may the love of Jesus fill me as the waters fill the sea. Him exalting and self-abasing, this is victory. Mm-hmm.
Ay, oo, maganda nga yun.
And may his beauty rest upon me as I seek the lost to win. And may they forget the channel, seeing only him.
So, yan, nag-enjoy ba kayo sa food? Okay, sabay-sabay na lang kayo mag-bye-bye! Okay.